Isang nakakagulat na pahayag ang lumabas mula kay Senador Risa Hontiveros tungkol kay Alice Guo, ang sinibak na alkalde ng Bamban, Tarlac. Ayon sa kanyang mga ulat, si Guo ay nakatakas na sa bansa at umalis patungong China kasama ang kanyang pamilya. Ang balitang ito ay nagdulot ng maraming katanungan at pangamba sa mga mamamayan at mga opisyal ng gobyerno. Ang tanong ng taong bayan, paano nakatakas ang mayora? Paano ito nakalusot sa mga senador at sa N B I? Totoo bang may koneksyon ito sa gobyerno na tinulungan siya upang makatakas? At ang panghuli, nasaan na nga ba si Alice Guo? Ito ang ating aalamin. Sa mga nakaraang araw, tila naglaho sa limelight ang isang mahalagang investigasyon na dapat sana ay pinagtutuunan ng pansin ng ating gobyerno. Ito ay ang kaso ni Mayor Alice Guo ng Bamban, Tarlac, na nahaharap sa mga seryosong akusasyon bilang isang asset ng China at may kaugnayan sa mga iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators, POGO. Sa kabila ng mga balita at kontrobersya, si Guo ay tila hindi na mahagilap na nagbigay diin sa mga katanungan tungkol sa kanyang tunay na kinaroroonan. Kaya nung Lunes, inihayag ni Senador Risa Hontiveros na nakaalis na ng bansa si Alice Guo, ang pinatalsik na alkalde ng Bamban, Tarlac, noong nakaraang buwan ng Hulyo. Ayon sa senadora, nakalusot si Guo at nagkaroon ng reunion sa kaniyang pamilya sa Singapore. Pumunta rin daw ito sa Indonesia at Malaysia. Sinabi ni Hontiveros na noong gabi ng ika seventeen ng Hulyo, lumabas ng Pilipinas si Guo gamit ang kaniyang Philippine passport at lumipad patungong Kuala Lumpur, Malaysia. Ipinakita niya ang mga dokumento bilang patunay na pumasok si Guo sa Malaysia noong ika eighteen ng Hulyo ng twelve seventeen thirteen military time. Subalit bakit tila parang natutulog sa pansitan ang mga taga-Bureau of Immigration at hindi nakita na lumabas na pala ng bansa ang mayora? Itinanggi ng immigration ang hinala ng senadora at sinabing wala silang nakita na ebidensya na magpapatunay na nakalusot nga ng bansa itong si Alice Guo. Gayunpaman, sinabi ng senadora na mula Malaysia, nagpunta umano si Guo sa Singapore at pinuntahan ang kaniyang ama na si Guo Jianzhong, ina na si Lin Wenyi, kapatid na si Wesley Guo at si Cassandra Ong. Ayon kay Hontiveros, ang magulang ni Guo ay lumipad mula China noong ika twenty-eight ng Hulyo twenty twenty-four. Tinanong ni Hontiveros kung sino ang nagpahintulot kay Guo na makaalis ng bansa. Hindi makakaalis si Alice Guo kung walang tumulong sa kanya na mga opisyal ng pamahalaan, aniya. Sinabi rin niyang tila ginisa sila sa sarili nilang mantika dahil sa pangyayaring ito.
Subalit itinanggi ng D O J ang paratang at sinabi na nasa Pilipinas pa rin si Guo. Ayon kay Justice Undersecretary Nicholas Ty, sa kanilang kaalaman, si Mayor Guo ay nasa bansa pa rin. Wala pang report sa amin na may tangkang umalis sa Bureau of Immigration, aniya, na tila nagbigay ng pag-asa na maaaring nahahanap pa si Guo. Ngunit sa kabila ng mga pahayag na ito, ang mga ulat mula sa ibang ahensya ay nagpapakita ng kabaligtaran. Si Guo ay naghain ng mosyon sa Department of Justice noong Biyernes kung saan inilakip niya ang isang counter-affidavit na kanyang pinirmahan sa harap ng Notary Public noong Agosto fourteen. Ayon kay Tai, may mga naiulat na sightings mula sa mga law enforcement agencies, L E As, pagkatapos ng Hulyo eighteen, twenty twenty-four na nagbigay diin sa posibilidad na siya ay naririto pa sa Pilipinas. Sa isang pahayag, sinabi ni D O J Assistant Secretary Mico Clavano na ang sitwasyon ay isang kaso ng pambansang kahalagahan. Kaya kung totoo ngang umalis ng bansa si Alice Guo, kailangan ng masusing investigasyon para panagutin ang mga responsable. Ito ay hindi isang magaang bagay, aniya. Ang kanyang mga pahayag ay nagbigay diin sa pangangailangan ng accountability sa mga opisyal na maaaring may kinalaman sa kanyang pagtakas. Samantala, sinabi ni Solicitor General Menardo Guevarra na wala siyang impormasyon sa kinaroroonan ni Guo. Gayunpaman, tiniyak niya na ang mga kasong isinampa laban kay Guo ay hindi maapektuhan ng kanyang pagliban. Ang hukuman ay maaari pa ring makakuha ng hurisdiksyon sa kanyang tao sa pamamagitan ng serbisyo ng proseso sa pamamagitan ng publikasyon, aniya na nagbigay diin sa legal na aspeto ng sitwasyon. Sa kabilang banda, ang abogado ni Guo si Attorney Stephen David ay iginiit na nasa bansa pa rin si Guo. Tinawagan ko siya. Sabi ko, nakalabas ka na ba ng Pilipinas? Sabi niya, hindi, aniya. Ang kanyang pahayag ay nagbigay ng liwanag sa posibleng sitwasyon ni Guo na tila naglalayong ipakita na siya ay nananatili sa bansa upang mapanatili ang kanilang legal na estratehiya. Ngunit sa kabila ng mga pahayag na ito, nagbigay si David ng babala kay Guo tungkol sa mga posibleng hakbang kung sakaling siya ay talagang umalis. Kung wala ka na sa Pilipinas, kung yan ang decision mo, mayroon naman tayong options, aniya. Ang mga opsyon na ito ay maaaring magsama ng paghingi ng political asylum sa ibang bansa na nagbigay diin sa lalim ng sitwasyon na kinakaharap ni Guo. Ang tanong ng karamihan ay, paano nakalusot si Alice Guo sa seguridad ng National Bureau of Investigation, N B I, at mga senador? Sa kabila ng mga pagdinig at mga akusasyon laban sa kanya, Tila nagtagumpay si Guo na makalabas ng bansa nang hindi nahaharap sa mga autoridad. Sa tingin ng iba, may mga opisyal na lihim na tumutulong sa mayora upang ito ay makatakas. Wala pang nakakalap na impormasyon patungkol rito ang Senado. Subalit kahit sila ay aminado na limitado lamang ang kanilang nakukuhang impormasyon dahil tila malapalos itong si Alice Guo at malawak ang koneksyon. Gayunpaman, ipinahayag ng Bureau of Immigration, B I, na si Alice Guo ang pinatalsik na alkalde ng Bamban, Tarlac ay maaaring umalis ng bansa ng ilegal na hindi dumaan sa mga autoridad ng imigrasyon. Ayon kay B I Commissioner Norman Tansingco, nakatanggap sila ng impormasyon na si Guo ay ilegal na naglakbay patungong Malaysia noong Hulyo bago lumipad patungong Singapore. Sa isang pahayag sinabi ni Tansingco, nakatanggap kami ng impormasyon sa paniktik mula sa aming mga katapat sa ibang bansa na si Guo ay ilegal na umalis patungong Malaysia pagkatapos ay lumipad sa Singapore. Ang impormasyon na ito ay nagmula sa mga mapagkakatiwalaang sources na nagbigay diin sa posibilidad na si Guo ay nakalusot sa mga mata ng mga autoridad. Ipinakita ni Tansingco na sa kabila ng pagkakaroon ng Immigration Lookout Bulletin, I L B O, laban kay Guo, ang kanyang pag-alis ay hindi nakatala sa sistema at database ng B I. Sa ngayon ay wala pa kaming natatanggap na anumang turnover o mga ulat na may kaugnayan kay Guo mula sa ibang mga ahensya, kabilang ang mga namamahala sa aming mga hangganang pandagat, dagdag niya. Ang pahayag na ito ay nagbigay diin sa kakulangan ng koordinasyon sa pagitan ng mga ahensya ng gobyerno. Kung si Senador Raffy Tulfo naman ang tatanungin, maaaring gumamit si Alice Guo ng pribadong eroplano para sa kanyang pag-alis upang maiwasan ang mga karaniwang pamamaraan ng imigrasyon tulad ng pagdaan sa customs at imigrasyon. Binanggit niya na kung pipiliin ng isang pasahero na lumipad sa pamamagitan ng isang chartered plane, maaari nilang i-bypass ang mga prosesong ito at direktang pumunta sa eroplano sa tarmac. Hinimok ni Senador Grace Poe ang mga autoridad ng aviation na suriin ang kanilang mga talaan ng mga departure flight ni Guo sa Malaysia upang subaybayan ang kanyang mga paggalaw kung siya ay lumipad sa pamamagitan ng pribado o komersyal na mga flight. Samantala, binanggit ni Senador Risa Hontiveros ang kawalan ng C C T V footage na nagpapakita ng pag-alis ni Guo na inaakala na posibleng nakatanggap si Guo ng mga tagubilin hindi lamang sa loob ng imigrasyon ng Pilipinas kundi maging sa mga bansang ASEAN. Hinikayat ni Senator Risa Hontiveros ang D F A noong Martes na agad na i-invalidate ang Philippine passport ni Alice Guo.
na umano'y ginamit ni Guo upang makatakas sa bansa sa kabila ng maraming kaso ng krimen. Noon pa, isang hatol ng hukuman ang kinakailangan para sa pagkansela ng passport ng isang individual na hinaharap ang lokal na mga alegasyon. Ang taong ito na pekeng Pilipino ay sobrang lakas ng loob. Ginamit pa niya ang Philippine passport para tumakas. Dapat agad na i-void ang kanyang passport, sabi ni Hontiveros. Ang pagkansela ng kanyang passport ay maglilimita sa kanyang mga paglalakbay. Mas kaunti ang kasiyahan niya kapag hindi siya palaging naglalakbay. At bukod pa rito, wala siyang karapatang gamitin ang Philippine passport sa unang lugar, diin ng senadora, na tumutukoy sa reportadong Chinese nationality ni Guo. Ibinunyag ni Hontiveros noong Lunes na ang dating alkalde na inakusahan na nag-facilitate ng operasyon ng ilegal na POGO Hub ay umalis sa Pilipinas noong nakaraang buwan. Kinumpirma ng Bureau of Immigration na nakatanggap sila ng impormasyon na nagpapahiwatig na iligal na umalis si Guo sa bansa nang hindi dumaan sa mga autoridad ng immigration. Habang ang mga investigasyon ay patuloy na umuusad, ang kaso ni Alice Guo ay hindi lamang isang simpleng usapin ng pagtakas. Ito ay nagbubukas ng mas malalim na usapin tungkol sa integridad ng mga institusyon at ang kakayahan ng gobyerno na ipatupad ang batas. Sa huli, ang mga tanong tungkol kay Alice Guo ay hindi lamang tungkol sa kanyang kinaroroonan, kundi pati na rin sa mga sistemang dapat sanang nagpoprotekta sa mga mamamayan laban sa mga iligal na gawain. Ang kanyang sitwasyon ay nagsisilbing paalala sa lahat na ang batas ay dapat ipatupad ng pantay-pantay, anuman ang estado ng isang tao sa lipunan.